Ice cream time! So, yun ang ice cream natin. Yun ang tawag dito. Non-stop Krona is Norwegian na. Kahit um, almost autumn na ngayon. So, feel ko na super hot. Kasi galing ako sa work, naglakad, kaya grabe ang ano ko. I'm sweating a lot. So, I need to cool down my body. Kaya, naka non-stop tayo. Ayan. Yo. Super sarap to, guys. Mm. May non-stop pa, parang Smartie ba? Pero non-stop ang tawag nito, itong mga iba-ibang kulay. Kaya tinawag siya ng non-stop Krona Is. So, kaya, kainin natin guys kasi ang sarap, sarap, sarap. So, let's eat. <clears throat> Ayan. So, yan ang ice cream natin. Special. So, see you next time guys.